Tama na!
Marcel!
Tulungan niyo ako! Ayusin natin kabaho ni tatay!
Dito, dito.
Oh my God!
Dadaan si tatay! Sige, buhatin niyo na, buhatin niyo na. Dahan-dahan. You stand, you stand!
Nay, I'm sorry. Hindi ko sinasadya.
Hindi, wala kang kasalanan. Yan si Susan! Kung hindi nag-umpisa, hindi mangyayari to!
Nay, huwag ka nang sumagot. Baka lalo lang tayo mapasama.
Inawat ko lang naman kayo ni Nanay, pero bigla akong tinulak ni Gina!
Tama na! Wala nang sisihan! Ha? Wala nang sisihan! Tara, umalis na tayo rito. Pasensya na ho kayo kung may sinira dito si Betsy at ang anak ko. Handa ho akong bayaran lahat ng mga nasira.
Talaga ho ba? Akala ko mabigat ang loob niyo maglabas ng pera pagdating sa tatay ko.
Anong ibig mo sabihin?
Gerald, tama na. Robert, huwag ka na mag-abala. Pero mabuti pa, iuwi mo na yung asawa mo at yung balae mo. Baka kung ano pang magawa ko sa kanila.
I'm sorry ulit. Sorry.
Talagang hindi kayo namimili ng oras o lugar para mag-away. Akala ko ba okay na kayo? Ano naman ang pinag-awayan ninyo?
I'm sorry, Dad. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Nasasaktan kasi ako. Lagi ako sinisisi ni Betsy sa pagkamatay ni Tatay Marcel.
Hindi ko naman siya ina-accuse, love. Sinabi ko lang yung opinion ko na sana bilang asawa may ginawa siya para tulungan si Gerald.
Sinungaling ka. Hindi lang yan ang sinabi mo, Betsy.
Tama na, Gina! Ayoko nang narinig nag-aaway kayong dalawa. Apologize to each other right now!
Bakit ako magsasorry? Wala naman akong kasalanan.
It doesn't matter kung sino nag-umpisa!
Apologize to each other right now. Itong segundong ito. Gina, apologize.
I'm sorry.
Betsy.
Sorry.
Ayoko na sanang makarinig ng away sa inyong dalawa. Huwag na sana kayo magbabanggaan ulit. Ito na yung huling beses ko kayo marinig mag-away.
Bwisit yung asawa mo, ah. Ayoko nung pinipilit ka niya mag-sorry. Magsosorry ka sa Gina. Anak. Anak, huwag kang magpapatalo.
Relax ka lang, Nay. Hindi ako magpapatalo. Sa katunayan, may next move na akong niluluto laban sa kanya. Sisiguraduhin ko na she will feel sorry dahil kinalaban niya ako.